May batang nag-inarte. Kanina pa pinapakain, ayaw kumain. Tinatry subuan ng tito, ayaw. Ngayon si daddy nagsubo. Ayan. Kumain. Eh, may sick ang daddy eh. Talaga naman, oh. Gusto lang pala si daddy ang magsubo. Pag tinigilan niyan ngayon, ayaw niyang kumain. Nak, anong pabibi man ka sa daddy, nak? Mayaya yang daddy. Sinusubuan ikaw ni Tito kanina, ayaw. Touch of daddy pa lang kailangan.
Pinuputol ko yan.
Try mo ibigay yung ano. Yan. Yung kainan niya mismo. Try mo ibigay kung kakain siya.
Kain na.
<laughs> Napaka. Anong kaartehan niyan, anak? Ayan na, oh, subo na ulit ni Daddy, oh. Oh, konti na lang daw. O, saan ka pupunta? Saan ka pupunta? May paglipat pa ng pwesto.
Last.
Last na daw, last na. Nak, ano yan? <laughs> Last na yan, nak. Last na, sayang. Ubusin mo na, anak. Ubusin mo, sayang eh.
Dali na.
Nabusog na.
Ay, magdighay na.
Dumighay na. <laughs> Busog na. Dumighay na eh.